Magsisimula na naman mga idol sa pang driver. Nakapasok yung isa eh. Mga idol, merong drive test po ngayon dito sa Turbina. Araw ng February 14 yan. Araw ng Biyernes. Yan, mga idol. Nagsisimula na yung isang drive test ng ano, hawak ni Sir Rhea. Mga idol, ipapasok lang yung bus doon sa mga cone. Atras kung kaya nilang kuhanin. Ganyan po mag-drive test dito sa umpisa. Yan, mga idol, dahan-dahan lang hanggang sa maipasok yung bus doon sa cone. Ayan. Mahaba ang gamit nila, 200 series, 293. Yan. Nakapasok na. Oh, madadali yung isang cone, oh, tumba. Ganyan kahirap ang drive test. Yan, mga idol. Ganyan kahirap mag-apply ng isang bus driver. Mga idol, ayan yung mga empleyado, mga nag-a-apply. Alright. Sabit yung puwit. Sayang. Ganyan kahirap mag-apply dito sa DLTB. Alright. Ayan mga idol, nagtatry yung ating isang aplikante. Tingnan natin kung kayang ipasok dito sa ano, para kitang-kita natin.
Dito tayo sa tapat para makita natin kung talagang shoot. Dahan-dahan lang ang pag-atras at huwag kakabahan. Tingin lang dapat sa side mirror para makita. Tulad niyan, no, tatamaan na yung isa, oh. Napasobra ang kabig niya. Ayop, ayun, tinamaan na. Diyan makikita na sa atras pa lang ay driver na, mga idol. Ayun, oh. Ayan, may nagtatry na naman mga idol para malaman kung makakapasok tayo dito bilang isang driver. Alright, ang ating inspector na pogi. Pengin 20. <laughs> Ayan, bumalik siya mga idol. Wala pang nakakashoot ah. Ah, mabilis siya, mabilis umatras. Tingnan natin to kung makakashoot siya. Nako, mukhang hindi siya ano, sasabit na rito sa kabila oh. Ah, magaling, binawi. Oh, tatamaan ng gulong. Oy, sabit. Sabit, idol. Ayun oh, pisa na. Pisa na ang tao. Ano, nasabitan niya, idol. Sayang, pasok na sana.
Ng tamang pasok mga idol. Ayan. Pumasok na ang isa. May nakapasa. Ayan mga idol. Alright. Good job ang ginawa. Ayan. Tama yun ang tamang pasok lang. Yun o. Kaya yung mga makakapasa, kailangan maipasok niya yung bus sa tamang cone. Ayan. Mga idol. May nakapasok na rin. Ayan, mga idol. Alright. Nakuha niya sa tiyaga. Alright. Salamat mga idol. Shout out po sa inyong lahat.